Welcome to Miss Kalye Vlog. Tara't samahan niyo akong pakinggan ang part four ng ating story. Nagpatuloy ng normal ang buhay ng mag-asawang Belle at Ruben sa pagdaan ng mga araw. Habang lumilipas ang panahon, ay natatanggap na ni Belle hindi sila talaga pwede ni Paul. May asawa na siya at mga anak. Unti-unti na niyang nakakalimutan ang lalaki. May katagalan na rin na di niya to nakikita. Isang gabi bago matulog ang mag-asawa ay napag-usapan nila ang nalalapit na kaarawan ni Ruben. Belle, may mga in-invite ako sa linggo sa birthday ko. Mga kaibigan at kasama ko sa trabaho. Konting inuman lang naman at konting handaan. Iilan lang naman ang aking sinabihan. Ani ni Ruben sa magandang misis. Sige darling, anong gustong regalo ng asawa ko ha? Sagot naman ni Belle sabay yakap sa mister. Kahit wala ng regalo, pagmamahal mo lang ay kontento at masaya na ako. I love you, darling. I love you too. Sagot ng magandang asawa. Dumating ang araw ng birthday ni Ruben. Maagang gumising ang mag-asawa para mag-prepare ng ihahanda. Hindi muna sila nagbukas ng kanilang sari-sari store. Sabay umalis ang mag-asawa para mamalengke, pero naghiwalay sila. Si Ruben ay nagtungo sa wet market at si Belle naman ay nagpunta sa loob ng grocery. Darling, sa bahay na lang tayo magkita. Mauna ka na't umuwi pag nakapag-grocery ka. Bilin ni Ruben sa misis. Sumang-ayon naman dito si Belle. Habang namimili si Belle ng mga dilatang gagamitin sa handaan, ay may narinig siyang tumawag sa pangalan niya. Si Paul. Belle, kumusta? Medyo nakaramdam ng hiya si Belle nang makita ang lalaki. Bigla kasi niyang naalala ang nakaraan. O Paul, ikaw pala? Okay naman kami. Ikaw ba? Nahihiyang tanong ni Belle. Ayos din lang. Ano bang meron at ang dami mo namang binibili? Tanong ulit ni Paul. Ah, <laughs> birthday ni Ruben ngayon eh. Kasama ko siya kanina pero naghiwalay kami kasi bibili siya ng mga karne. Hindi ka ba nasabihan? Punta ka mamaya, may konting kainan. Nakakahiya naman kung pupunta ako. Hindi ako nasabihan ni pare eh. Tila dismayadong sabi ni Paul. Baka sobrang busy lang noon kaya hindi ka nasabihan. Baka nga. Belle, pwede bang makigamit ng phone mo? May iti-text lang akong urgent sa trabaho. Nalowbat kasi ako eh. Ganun ba? O sige, okay lang.
Dali-daling inabot ni Paul ang phone ni Belle. Hindi alam ni Belle na ititext ni Paul ang sariling numero para makuha ang number ng babae. Matapos mag-text ay sinauli na ni Paul ang telepono. Salamat, Belle, ha? Ang ganda-ganda mo talaga. Parang hindi ka tumatanda. Teka, tapos ka na bang mamili? Gusto mo ihatid na kita sa inyo para may katulong ka magbuhat ng pinamili mo. Tapos na ako, Paul, pero nakakahiya naman sa'yo. Sus, maliit na bagay. Tara na, hatid na kita. Pero sumasakay ka ba sa motor? Dala ko kasi yung motor ko eh. Okay lang naman, kaso paano yung mga pinamili ko? Madali lang yan. Ipapalagay natin sa kahon tapos sa likod ng motor ko itatali. Hindi napigilan ni Belle si Paul na ihatid siya sa bahay. Pareho lang din naman kasi ang kanilang daan at ilang kanto lang ang pagitan ng kanilang lugar. Habang binabaybay ang daan pauwi, ay nakakapit ang isang kamay ni Belle sa matipunong katawan ni Paul. Sa likod siya ni Paul nakapwesto. Belle, pwede bang makisuyo? Parang may maliit na langgam kasi na kumagat sa bandang puson ko. Pwede bang pakikamot saglit? Gawa-gawa lamang to ni Paul. Habang nagmamaneho ay puro kapilyuhan ang nasa isip niya. Dahil sa nagmamaneho nga ay ginawa naman ni Belle ang pakiusap ng lalaki. Pumailalim ang kamay ni Belle sa t-shirt ni Paul para abutin kung nasaan man ang langgam na yon. Nagmga oras na yon, ramdam na ramdam ni Belle ang abs ni Paul habang kinakamot niya ang puso nito. Maya-maya bigla siyang nagulat ng aksidenteng pumailalim ang haplos niya sa pantalon ng lalaki. Sinadya kasi ni Paul na idaan sa lubak ang motor. Biglang napahinto si Belle. Pero sa totoo lang, nagustuhan niya yun. Nawala sa sarili ang magandang misis ni Ruben at palihim na napangiti. Paul ha, pilyo ka. Medyo nahihiyang tono ng babae. Pasensya na, Belle. Biro lang yun. Ang ganda-ganda mo kasi. Ang swerte-swerte ko at may kaangkas akong napakagandang babae. Nakangiting sambit ni Paul. Nambola ka pa? Sige, pagbutihin mo ng pagmamaneho mo, baka mabangga pa tayo eh. Naunang makarating sa bahay si Ruben. Inabangan niya ang asawang si Belle. Maya-maya nakita niya na may parating na nakamotorsiklo, ang kaibigan niyang si Paul. Laking gulat niya nang makitang bumaba sa motor nito ang misis. Pare, birthday mo pala ngayon. Happy birthday pare ha. Nakita ko si Belle kanina sa loob ng grocery. Ang daming pinamili kaya tinulungan ko na. Bungad ni Paul kay Ruben. Oo nga darling, buti nakita ako ni Paul kasi mabigat yung mga dilata na pinamili ko. Sabat naman ni Belle. Salamat. Maiksing tugon ni Ruben.
Hindi niya alam kung maiinis siya o matutuwa. Binitbit ni Ruben ang kahon at mabilis na pumasok ng bahay. Halatang seryoso to, hindi ngumingiti. Selos na selos siya nang makitang magkaangkas ang misis niya at si Paul. Sinadya din niyang hindi imbitahan ang lalaki. Ayaw na kasi niyang muling magkita pa sana ang dalawa. Pero sa kasamaang palad, ay nagkita pa rin sila at magkaangkas pa ngayon sa motor. Hayop na Paul to, sa loob-loob ni Ruben. Naramdaman ni Paul ang pagkamalamig sa kanya ni Ruben, kaya nagpaalam na siya kaagad kay Belle. Salamat, Paul. Daan ka dito mamaya kung may time ka. Pagpapasalamat ni Belle sa lalaki. Walang anuman, Belle. Sige, susubukan ko kung makakapunta ako. Sa isip-isip ni Paul. Makakaisa din ako sa'yo, Belle. Malapit na. Sabay palihim ng ngiti ng lalaki. Habang nagluluto ang mag-asawa ay napansin ni Belle na tahimik si Ruben. Alam niya na dahil ito kay Paul. Nagsiselos to. Agad niya to ang nilapitan at niyakap kahit nakatalikod sa kanya. Happy birthday, darling! Sabay halik sa mga pisngi nito. Dahil doon ay nawala ang pagkainis ni Ruben. Alam na alam ni Belle kung paano lalambingin ang mister. Lumipas ang mga oras at natapos ang birthday celebration ni Ruben. Hindi nagpunta si Paul. Umasa si Belle na pupunta to para muling masilayan pero bigo siya. Dahil sa nangyari, habang nakasakay siya sa motor, ay nanumbalik na naman ang lihim na pagkagusto niya kay Paul. Si Ruben naman ay kinalimutan na ang pagkakaibigan nila ni Paul. Ayaw na niya tong makita. Ramdam niya kasi na aahasin nito ang kanyang asawa. Isang araw, nakatanggap ng tawag si Ruben mula sa boss niya sa agency. Ibinalita ng boss nito kay Ruben na siya ang napiling magbantay sa ginagawang bagong opisina sa Rizal. Dapat siyang mag-stay doon ng dalawang buwan na walang uwian. Kapalit noon ay ang malaking dagdag na bayad. Hindi na nakatanggi si Ruben sa boss niya. Agad itong ibinalita ni Ruben sa asawang si Belle. Medyo nalungkot si Belle at ang mga anak nila pero wala silang magagawa. Trabaho ito ni Ruben. Lumipas ang dalawang araw ay tuluyan ng umalis patungong Rizal si Ruben. Naiwan ang kanyang magandang misis at dalawang anak. Pero bago pa man siya umalis, ay gabi-gabi niyang pinagsawaan ang magandang misis sa kama. Nagpakasasa ang mag-asawa kasi matagal-tagal din nilang hindi makakasalo ang isa't isa.
Maraming ibinilin si Ruben kay Belle. Isa na dito na iwasan niyang makipagkwentuhan sa mga kalalakihan. Bawal din siyang magsuot ng mga sexy damit paglalabas siya ng bahay. Araw-araw silang magte-text at magtatawagan para kumustahin ang isa't isa at ang mga bata. At higit sa lahat, bawal na bawal siyang makipag-usap kay Paul kung makikita niya to sa labas. Kailangan niyang iwasan to. Sumang-ayon na lang si Belle sa asawa para walang gulo. Isang gabi, habang nanonood ng T V ang mag-iina ay nakatanggap ng text si Belle galing sa isang di kilalang number. Nagpalitan sila ng text. Bandang huli ay nagpakilala na rin na ito nga ay si Paul. Inaraw-araw ni Paul ang pakikipag-usap kay Belle sa text. Walang katapusang kumustahan, palitan ng mga quotes at minsan ay nauuwi sa mga pilyong jokes. Nalaman din ni Paul na nasa Rizal pala si Ruben at mag-i-stay ito doon ng dalawang buwan. Lumipas pa ang mga araw. Day off noon ni Paul. Naisipan niyang pumunta sa bahay nila Belle. Naghanda si Paul. Nagdala siya ng mga pasalubong sa mga bata. Nang makarating siya sa bahay nila Belle, ay agad naman itong pinatuloy ng babae. Nakipaglaro si Paul sa mga bata, sabay bigay ng dalang pasalubong. Tuwang-tuwa naman ang mga anak ni Belle. Halos araw-araw nagpupunta si Paul sa bahay nila Belle. Hindi niya kinakalimutan ang mga pasalubong at laruan para sa mga anak nito. Dahil madalas makapag-usap sina Paul at Belle, ay lumalim na ang pagkakaibigan nila. Naging palagay na ang loob nila sa isa't isa. Gayon din ang mga anak ni Belle at Ruben. Napalapit na ang mga to kay Paul. Hindi sinabi ni Belle kay Ruben na nagpupunta si Paul sa bahay nila. Kahit araw-araw silang magka-text o magkausap sa phone, ay hindi na ikuwento ito ng babae. Sa isip-isip niya ay mahirap na dahil alam niyang magagalit at magsiselo si Ruben kay Paul. Minsan habang sabay-sabay na kumakain ng hapunan ang mag-iina kasama si Paul, ay nagsalita si June, ang lalaking anak nila Ruben at Belle. Ma, sa makalawa meron kaming family day. Kasama daw ang buong pamilya. Paano yan? Wala si Papa. Hindi daw po pwedeng kulang eh. Tito Paul, pwede mo bang kaming samahan? Kunyari, ikaw na lang muna ang papa ko. Sige na po. Nagulat sina Paul at Belle sa sinabi ni June. Kung papayag bang mama mo eh, okay lang sa akin. Sagot ni Paul sa bata. Siguradong papayag po, Tito Paul. Yes, kumpleto tayo sa activity namin sa school. Tuwang-tuwang sinabi ng bata. Napangiti na lang si Belle kay Paul. Dahil araw-araw kinakausap ni Ruben ang mga anak sa phone, ay pinagbili na ni Belle ang mga to na huwag sasabihin sa ama na nagpupunta si Paul sa kanila. Huwag ding sasabihin na isasama nila to sa family day sa school.
Sumunod naman ang mga bata. Candy at chocolate lang ang katapat at sumusunod na ang mga to sa utos ng ina nila. Natapos ang family day. Maraming mga activities at mga games ang ginawa noon. Napakagwapo at ganda ni Paul at Belle. Pareho pa sila ng damit na isinuot. Akala mo'y tunay na mag-asawa. Sila ang tinanghal na champion dahil sa dami ng games na sila ang nanalo. Tuwang-tuwa ang mga bata. Nang matapos ang programa ay umuwi na sila. Sa sobrang pagod ay nakatulog sa biyahe ang dalawang bata. Tig-isa sina Paul at Belle sa pagkarga sa mga to hanggang sa makarating ng bahay. Paul, salamat ha. Mabuti't nandyan ka. Ang sesay ng mga bata kanina. Malambing na sambit ni Belle kay Paul. Wala yun. Basta ikaw, kailan nga pala uwi si paring Ruben mula Rizal? Mga five weeks pa siya dun eh. Matagal-tagal pa. Nang marinig to ni Paul ay bigla siyang lumapit sa babae. Nakatingin to sa mga mata ni Belle na parang nag-aapoy at nangungusap. Belle, gusto kita. Pwede ba nating ituloy yung naudlot nating kasiyahan nung gabi ng birthday mo? Seryosong tanong ni Paul. Paul, natatakot ako eh. Gusto din kita, kaso baka malaman ni Ruben. Nag-aalala ang tugon ni Belle. Gusto mo ba talagang subukan ako sa kama? Oo o hindi lang? Diretsahang tanong ni Paul sa babae. Oo, Paul. Nahihiyang sagot ni Belle. Sa puntong yun, agad na sinunggaban ni Paul ang labi ni Belle. Mabilis, agresibo, at maalab na halik ang binigay niya sa babae. Teka, teka, Paul. Pwede ba tayong maligo muna? Pag-aaya ni Belle. At dali-dali silang nagkalas ng mga suot. Nagkalat sa sahig ang mga suot nila at dito nasilayang muli ni Paul ang nakakaakit na katawan ni Belle. Ang sexy mo talaga, Belle. Ang swerte-swerte ni Ruben sa'yo. Ikaw din naman. Ang macho. Mm, Paul, ilihim natin ang gagawin natin kay Ruben, ha? Sambit ni Belle bago sila nagtungo sa banyo. Nagsipilyo muna ang dalawa tsaka sabay na naligo. Doon pa lang ay gigil na sila sa isa't isa. Nagmakapagbanlaw ay hindi na nakapagpigil si Paul. Isinandal niya si Belle sa pader ng banyo. Unti-unting sinuyo niya to sa labi paibaba hanggang sa mapaluhod siya sa harapan ni Belle.
Halos mawala naman sa ulirat si Belle. Nakusang ibinukas ang mga hita para kay Paul. Samantala, habang nagpapakasasa si Paul sa magandang misis ni Ruben, ay nagpapakasasa naman ang mga lamok sa kanya, na kasalukuyang nagbabantay sa ginagawang opisina sa Rizal. Ilang beses niyang tinawagan ang asawa, pero nagre-ring lang ang telepono nito. Halos mapudpod na ang mga daliri niya kakadial at kakatext, pero wala siyang natanggap na sagot ni isa. Paul, lipat tayo sa kwarto namin ni Ruben. Pag-aaya ni Belle. Dali-dali namang nagtungo ang dalawa sa kwarto. Nagpatuloy ang maalab na tagpo nila ni Belle at Paul, pero habang nasa kainitan silang dalawa, ay bigla silang napahinto nang marinig ang malakas na iyak ng bunsong anak ni Belle at Ruben. Dali-daling nagbihis si Belle at tumakbo sa kwarto ng bata. Bitin na naman si Paul ng mga oras na yun. Ilang sandali na lang sana ay matatamasa na niya ng buo ang magandang misis ni Ruben sa kama. Pero naudlot to. Nakita ni Belle na nanginginig at inaapoy ng mataas na lagnat ang anak. Takot na takot to. Agad siyang sumigaw at tinawag si Paul. Paul, tulungan mo ako, dali! Dalhin natin sa ospital si baby. Kinukumbulsyon sa taas ng lagnat eh. Mabilis na nadala ng dalawa sa ospital ang bata. Mabuti na lang at naagapan to. Umuwi muna sa bahay niya si Paul dahil kinabukasan ay may trabaho pa to. Sa text na lang sila mag-uusap ni Belle. Agad namang kinuha ni Belle ang telepono niya. Dito niya nakita ang sangkatutak na missed call at text ng asawang si Ruben. Agad niya itong tinawagan at ikinuwento ang nangyari sa anak nila. Napawi naman ang pag-aalala ni Ruben dahil sinabi ng asawang babae na maayos na ang lagay ng bata. Si Ruben naman ay nag-request na magpapalit bilang guard sa Rizal dahil sa kondisyon ng anak niya. Pinayagan naman siya ng boss niya. Hindi alam ni Belle na uuwi na si Ruben sa bahay nila. Samantala, umuwi ng bahay si Paul at inis na inis to dahil naudlot na naman na matikman niya ng tuluyan si Belle. Pero sa isip-isip ni Paul, humanda ka bukas, Belle. Siguradong hindi lang magdamag ang aabutin mo sa akin. Sabay ngiti nito sa sarili. Bukas ng gabi ay uuwi na si Ruben pabalik ng bahay sa Maynila. Gusto niyang sorpresahin ang mag-anak niya kaya pinili niyang hindi ipaalam sa asawang si Belle ang pagbalik niya. Pero sino nga ba ang masusurpresa sa kanyang biglaang pagbalik ng Maynila? Kaya ang ating abangan sa susunod na kabanata.